Tipped over quick. Next, moving on to our bag closing hack, and this time you can see nothing actually falls out. It does incredibly well compared to even the normal one, which opens up on the shaking. And finally, for our cheesy finger hack, you can see by cutting off the corners of our bag, make some gloves not to eat our chips when they have cheese fingers. But hack wins. Very cool. Next, normal versus hacks, food edition. So I put a burger hack. Apparently it's much cleaner to eat a burger upside down, and we can see in fact that that did happen. We have much less lettuce on the table. Next, moving on to our
So guys, meron tayong nire-repair dito. Ayan o. Daming anay nung division niya. Kasi ga, kahoy, tapos maraming anay sa lugar. Ang dami oh. So papalitan na natin ng Hardiflex. Babaguhin na natin. Pati yung kisame, babaguhin na rin natin. Dami oh. Grabe yung anay na yan. Pati yung cabinet na yan, puro anay na. Wala nang natira. Baguhin na natin sila. Ayan. Clip. So what's up mga ka-R B? Okay na, natanggal na namin yung division. Yung puro inanay na. Tapos ayan, nagpaparing na kami. Naglagay kami ng cover light, cube light sa gilid para magkaroon ng design ng konti yung bahay niya. Tapos itong lababo niya, ayun yung may nakarami, may nakadrop. Hindi kita eh, ilaw. Ayan. Basta hindi kita, ayan. Nakita nyo. Yan. Magkakaroon tayo ng cabinet dyan. Papaangasin natin to sa mga susunod na video ko pa. So, nagkikisame kami ngayon. Nagpaparing, nagpa-framing. Ito, daming anay niyan, di ba? Nakita niyo yan, daming anay. Yan. Mga guys, ayan na. Meron ng cube light. Hindi masyadong kita yung ilaw. Try natin. Ayan. Ayan na, itsura ng kanyang house. Uh, may kisame na tayo. Itong partition, napalitan na natin yung puro anay. Tapos, may cube light na tayo. Tapos, yung banyo na tayo. Itong, ay, itong kwarto nila. Yan. Nagkikisame na rin kami. Pang three days. three days namin ginawa.
Pag maliwanag. Yun. Para makita. Pang three days na namin, pero nakakapag-kisame na kami. Tapos, ayan, minalagyan na namin ng design. Diba? Kita nyo. Ayan, kita nyo yung design niya. Oh. Yun. Tapos, ito na yung kwarto. Yan, ay, madilim. Nakapag-wiring na rin ako. May wiring na yan. Sa loob ng tatlong araw, nadali na namin yung kisame. May wiring na. Tapos, meron ng mga cube light. Yun. Sunod, bukas baka ito na sa akin. Ito na yung cabinet. Yan, cabinet na. Yan, nakita nyo na itsura. Yo, what's up mga R B? Nakita nyo. Okay na ah. Ah, ah, okay na. Magpipintura na kami. So, pang apat na araw na namin ngayon. Tapos na. Cabinet na lang yung gagawin ko. Ah, nabatakan ko na rin. So, four days lang yung tinagal ng ating pagkisame. Pati rito sa mga kwarto. Pakita ko. Ito ko kayo. Sa mga gusto magpagawa. Ayan, P M na. Patapos na kagad kami. Ayan, oh. Ayan, pati yung kwarto. Tapos nilagyan namin siya ng dalawang kwarto. Maliliit lang talaga. Ayan, di na namin ginalaw. Pero yung partition, ayan. Singawan siya ng ano, hangin daw. Tapos magkakabinet na ako rito. Yan. So,
Although it seems so boring. It does our back closing hack, and this time you nothing actually falls out. It does incredibly well. You can see even the normal one, which opens up on the cheek. And one for a cheesy finger hack, you can see by cutting off the corner of our wrap, you can make some gloves in order to eat our chips where they have clean fingers. So this time hack wins. Very cool. Next, there's normal versus hacks, food edition. Starting with our burger hack, apparently it's much cleaner to eat your burger upside down. And we can see in fact that that did happen. We have much less lettuce on the table. Next, moving on to our
Yo, tapos na. Pero hindi pa. Si Ate Jovi na ang bahala sa iba. Yung, <laughs>
Close test, and we can see that it does actually work pretty well.
yung mga pintura, ate. Yan, mga aging-aging na lang naman.
Produce a pancake, but it's a slightly different shape and tastes kind of worse. So normal wins.
Pintura lang sana.
Very cool. Next, there's normal versus hack, McDonald's edition. Starting with our chicken nugget sauce hack, we can see by coating all the nuggets at once, you get much better coverage.
Sarap pa naman.
But you do get sauce on your fingers. Now moving on to our hands-free meal hack, you can see by placing the burger on top of your drink and adding the fries on the side, you can use just one hand to eat it.
Diba? Sabi ko sa'yo, mas maganda yung ano eh.
But it can be precarious.
Yung dyan kaysa yung nakaharang sa gitna.
And finally, for our better Big Mac hack, if you take the top part off and flip the patty in the
Ay, pa pala yung ilaw.
Lumuwag nga eh.
middle, you get much less dry Big Mac.
Lumuwag nga.
So hack wins that one. Very cool. Yum yum. Next, there's normal versus hack, D I Y edition.
Yun.
Starting with the dual electric peeler.